Tanong ko lang, nagkausap na ba kayo ng asawa mo?
Umpo.
Ha?
Nagkausap na po kami, ay yun naman po ay na kung mapapatawad ko pa raw siya at sabi ko wala naman pong problema, tatanggapin ko siya alang-alang sa mga bata.
Good morning! Isang napakainit na umaga po mga katuwang. Grabe. Pupuntahan po natin ngayon mga kapatid na si Mabel, no? May balita po kasi kami doon mga katuwang. Kaya tara. Sobrang init. Dito po sa amin sa Camarines Norte, madalas walang pasok ang mga estudyante, especially elementary. Dahil po sa sobrang init po ng panahon namin, yung heat index po namin pumapalo ng 46, 47. Tulad ngayon, 46 po yata ngayon. Pero sa Legazpi, no, 50 kahapon, ngayon yata 49 ang kanilang init, ang kanilang heat index, no? Ganun kainit ngayon doon sa Legazpi City. Dito sa Daet, sa Camarines Norte, 47 kung ako nagkakamali ngayong araw na to. Kaya grabe, no? Sobra. Kaya lagi po tayong may dalang tubig mga katuwang eh, para hindi tayo ma-dehydrate, no? Para hindi tayo ma-heat stroke, mga katuwang eh. Lalo na yung mga pinupuntahan po nating lugar, pagkalalayo, maakyat po tayo ng bundok, naglalakad eh. Napakahirap ngayon eh, sa panahong ito mga katuwang. Sobra po ang panahon ito. Napakainit eh. Po. Gandang tanghali. Uy, wala yatang tao rito. Tao po. Gandang tanghali po. Walang tao. Wala nga. Saan daw? Baka nandito sa ilog. Madalas nandito yun eh. Tingnan natin dito sa ilog mga katuwang. Ay, andito nga oh. Ay, andito nga. Yung mag-aama. Good morning, Kuya Manuel. Andito pala kayong mag-aama. Anong ginagawa niyo dyan?
Ito po, naglalaba.
Ha?
Naglalaba po.
Naglalaba kayo?
Parang maduming ilog nyo.
Oh, mababaw na po kasi.
Ha?
Mababaw na po.
Mababaw na dahil nga sa sobrang init ng panahon, ano?
Ah,
Oh. Mga bata maliligo.
ligo po.
Di ba lima yan? Saan yung dalawa?
Nandun po naghahanap ng suso at paggawa ng bibinta nila, gawa ng pang-allowance nila.
Suso.
Ah,
Yung kung tawagin sa atin sa Bicol, tabagwang.
oh, kasi may bayaran sila sa school bago magbakasyon.
Okay. Si Melba.
Oo, oh, si Noel.
Sama yung anak mong isa. Naghahanap ng suso dito sa ilog.
Oo, oh.
Dito, may mga suso ba dito?
Meron naman po kahit papaano.
Tapos pako.
Oh, para may maibenta sila at makabayad sa school.
Ah, ibebenta, ilalako ni anak mo.
Ah,
Anong grade na nga ni Melba?
grade 7 po.
Grade 7.
Mm.
So first year high school, no?
Ah,
Okay. Ah, bakit magbabakasyon na?
ah,
Okay, so bago magbakasyon, may mga bayaran.
may bayaran po sila, kailangan mabayaran po.
May mga bayarin yung bata. Kailangan mabayaran yung mga bayarin sa school bago magbakasyon.
Ah,
So yung bata naghahanap ng pamamaraan ngayon.
opo.
Kuya, bakit hindi ikaw ang gumawa para sa mga anak mo?
Ay, nagagaling ko lang din po sa sakit kasi.
Ha?
Nagagaling ko lang po sa sakit.
Nagagaling mo lang sa sakit.
Ah,
O di ba nung pumunta ako rito, mga mahigit na isang linggo, di ba?
ah,
Nagkasakit ka noon.
ah,
Anong sakit?
trangkaso po.
Natrangkaso.
Hmm.
O paano yung pagkain nyo?
Kaya po yung mga batang,
Gumagawa ng paraan.
ah, opo.
Si Melba. Napakasipag naman, napakaswerte mo doon sa anak mong yung si Melba, no?
Ah,
Kababaing tao. O ingatan mo yung anak mo, dalagitan na.
opo.
Pinapayagan mong pumunta sa ganitong mga lugar, no?
Opo.
Bundok sa ilog, mamaya niyan, eh, napahamak yan.
Gusto raw po nilang makatulong sa akin. Eh.
Ha?
Gusto raw po nilang makatulong sa akin.
Ganun ba?
Wala naman pong wala sa akin.
Ha?
Gusto lang po nilang tumulong sa akin. Matuto silang maghanap buhay ng maaga.
O baka malunod tong mga anak mo.
Hindi na po, mababaw na po dyan.
Ha?
Mababaw na po.
Babaw na ano?
Hmm.
Dati malalim to, nung makita ko ito minsan, wala itong mga nakalitaw na bato eh, ano?
Ah,
Ngayon, grabe na ang ano.
ah,
Kasi nga, napakainit ng panahon natin dito.
init nga rin.
Ingat-ingat ka rin kasi uso ngayon ang sakit dahil sa ano, dahil sa
Ah, hmm, ah.
sobrang init ng panahon. Tapos ka na ba, kuya?
Kaunti na lang po ito.
Ha?
Kakunti na lang po.
Mm.
Wala akong merienda nyo dito. Mga bata, tapos na ba ito maligo?
Tapos na po yata.
Ang dumi, ang dumi, <laughs> ang dumi ng ilog.
<laughs>
<laughs> Oo. Pwede ba doon tayo sa bahay mo muna, kuya?
Sige po. Ahon muna kayo mga anak.
Oo. Hintayin natin si Melba sana, no? Malayo ba yung pinuntahan niya?
Medyo malayo po yun.
Ah, malayo talaga.
Oh, dumadayo po siya para makakuha sila ng maibintang suso.
Talagang napakasipag nung anak mong si Melba. Kumain na kayo, kuya? Hindi pa. O eh, magtatanghali na. Ito. Bigyan mo ng ano, pagkain yung mga anak mo.
Sige po.
Anong oras na ba? Yan, mag-aalas 10 na ng umaga.
Oh, kuha na kayo man.
Di pa kayo kumakain?
Hindi pa po.
Ba?
Wala pa po kasi pangulam.
Ha?
Wala pang pangulam. Kuha na, kuha na.
So itong si Melba, pagdating niya, galing sa ilog, ilalako pa niya yung kanyang mga nakuhang pako at suso. Then bibili ng pagkain ninyo.
Oh.
Tapos yung ibang matitira,
Pang bayad niya po sa school.
pang allowance niya sa school, tapos pang ano, bayad sa kontribusyon.
Pambayad po doon sa mga
Napakagaling naman ng anak mo ngayon. Sobra.
Po.
Ilang edad niya?
15 po.
15 anyos na. O kaya nga sabi ko sa'yo, huwag mong basta-basta papayagan na pupunta sa bundok, sa ilog, mag-isa. Baka yan ay mamaya eh, mapagsamantalahan yan. Alam mo naman yung panahon natin ngayon, di ba?
Po. Salamat po at nadalaw mo po kami. Naghihintay lang pong gumaling ako at babalik uli ako sa trabaho. Kasi naawa ko doon sa mga bata. Sila ang naghahanap buhay para sa amin. Na imbis na ako ang maggawa, yung mga bata ang gumagawa.
Lalo na si Melba, ang dalagitang anak mo, pumupunta ng bundok, naghahanap ng mga gulayin, ilalako para may pagkain kayo.
Lalo na po si Melba, yung anak ko. Ay pumupunta ng
Pupunta ng ilog tulad ngayon. Ano oras umalis?
mga 7 po yata.
7 o'clock. O eh, mag-aalas 10 na oh.
Oo nga po.
O mag-aalas 10 na ng umaga. O eh, matagal-tagal na siya sa ilog.
Medyo po.
Yung ilog na yun, malayo.
Medyo may distansya din po ng konti.
Malayo dito. Mga ilang kilometro?
Mga isa lang po yata.
Ah, malapit lang naman. Pero at least, eh, ilog, bundok din yun.
Bundok po.
Oh, eh, nako. Lagi niya itong ginagawa, kuya.
Yung ano, madalas po ka, lalo pag wala siyang allowance sa pagpasok sa school at di nga ako nakakapaghanap buhay.
Mm. Oo.
Lagi niyang ginagawa, pupunta sa bundok, maghahanap ng gulayin, yung mga gulay sa bundok, di ba?
Ah, ah. Yung mga piglalako, nilalako niya po dyan sa labasan.
Nalalako.
Ay pag-uwi niya, yun, may allowance na siya.
May pagkain kayo, may allowance pa sila.
Hmm.
Ito ba mga anak mo ito, nag-aaral to?
Nag-aaral po.
Ito, itong bunso.
Ay, hindi pa po ito. Ngayon pa lang po ito na nagpapasok po yan.
Ay, ito, itong dalawa. Oh, si Melba ay first year high school, grade 7.
Ah, ah,
Oo, sumasakay pa siya, nagbabayad pa ng pasahe kada pasok niya, no?
apo. Opo.
Magkano allowance ni Melba araw-araw?
Kung minsan po, 60 lang. Ganun.
Oh, imagine, 60.
Hmm.
Mabigat din yun sa isang tulad ninyo naghihirap na pambili na sana ng bigas yun.
Ah, kasama na po din yung pagkain niya, pamasahe.
60 pesos.
Ah,
Kasama ng pagkain, araw-araw yun.
yan po.
Bigat din, ano? Eh kuya, kumusta na nga pala? Tatanungin ko na rin habang ako eh nandito, no?
Yan po.
At samantalahin ko na rin ang pagkakataon na tanungin kita. Ayoko naman na isipin mo na nakikialam ako, no?
Yan po.
Sa inyong dalawa mag-asawa. Siyempre, gusto ko lang malaman kasi naawa ako sa mga bata, no? Huling pag-uusap natin dan sa huling punta ko rito sa inyo, ay may pinag-usapan tayo tungkol dun sa asawa mo.
Yan po.
Kasal ba kayo?
Kasal po kami.
Kasal kayo.
Ah,
Oo. Eh, gusto kong malaman ngayon kung anong development ng inyong pag-uusap.
po.
Tanong ko lang, nagkausap na ba kayo ng asawa mo?
Yan po.
Ha?
Nagkausap na po kami ay yun naman po ay na kung mapapatawad ko pa raw siya at sabi ko wala naman pong problema, tatanggapin ko siya alang-alang sa mga bata. Pero yung sinasabi niya po na pagbabago, sana ay tuparin na niya. Kasi naawa ako dito sa mga anak namin na imbis na ako ang maghanap buhay, ay yung mga anak ko ang gumagampan. Kasi nagkasakit ako, hindi makapaghanap buhay ng maayos. Kaya sana ang wish ko lang sa iyo, be, sana tuloy-tuloy na yung pagbabago mo at para sa mga anak natin.
Kailan daw siya babalik, si Be, dito sa inyo?
Sa A4 po.
Ngayong ano papalapit na buwan?
Ah, ah.
May. Okay.
Basta ang sabi niya po, Darating na lang siya dito at kukontakin ako para sunduin sa terminal.
Okay. Dala niya yung anak niyong bunso.
Yun po.
Yung anak niyong bunso, ilang taon nga yun?
Magdadalawa pa lang po.
Dadalawang taon.
No.
Okay. Eh, kumusta naman? Siyempre, ano sabi ng mga bata? Kasi si Melba, nung minsan tinanong ko siya, parang alanganin yung sagot ng bata, no? Parang may sama ng loob, parang may nanakit doon sa mama niya.
Yun po.
Sa ngayon, kumusta naman yung bata, itong mga anak mo?
Ay, okay na naman po yung mga anak ko at excited na nga pong umuwi yung kanilang nanay.
Mhm.
Na masaya sila kahit medyo kapos kami sa pagkain, ay at least masaya sila at uuwi na yung kanilang nanay.
Mhm. Mhm.
Eh, kahit po ako ay masaya na rin para sa mga anak ko dahil magkakasama sila ng kanilang ina.
Okay. Mhm. So may saya ka na rin para sa mga anak mo kasi makakasama na nila yung kanilang nanay.
Yun po.
Okay. Pag dumating siya, aalis ka naman para maghanap buhay.
Opo. Yun po, kailangan ko po kasi para makapagpatuloy sila sa pag-aaral.
Ilan ba yan? 5?
Anim po eh.
6?
Hmm.
Oo nga pala, 6. Kasama yung bunso na dala-dala nung asawa niyo, no?
Oh.
Oo. Eh, kumusta anong hanap buhay daw niya? Sa Maynila ba siya ngayon?
Sa Laguna lang daw po.
Anong hanap buhay niya doon? Sabagay, mahirapan siya maghanap buhay. Dala-dala niya yung anak niyong bunso. Ilang buwan yun?
Padalawang taon pa lang po.
Oo, eh, mahirap yun. Mahirap siya maghanap buhay doon. No?
Hirap nga po pero nagtsatsaga daw siya para hindi po ko malaman kung ano kasi para sa computer lang po.
Anong hanap buhay? Hindi niyo may... Paano kayo nagkausap? Ah, okay. Nagkausap kayo.
No.
Mm-hmm. Tingin mo naman, seryoso siya doon sa usapan ninyo.
Sa tingin ko naman po ay talagang seryoso naman siya kasi mula daw niyang makausap ako ay naging masaya na ang buhay niya. Ay laging malungkot daw po siya doon.
O, ganun ba?
Sabi ko, okay naman, wala naman problema.
Kaya mo naman siyang tanggapin sa kabila ng lahat.
Kaya ko po siyang tanggapin kasi para sa mga anak ko.
Alam mo, yung mga tulad mong lalaki, Kuya Manuel, kahanga-hanga yan, no?
Hmm.
Sa kabila ng paulit-ulit niyang ginawa, no? Sabi mo nga, kwento mo sa akin, di ba?
Ah.
Pero andyan pa rin, bukas palad mo pa rin siyang tatanggapin.
Ah.
At yung pagpapatawad, eh, andyan pa rin para sa kanya, alang-alang sa mga anak mo para maging masaya tong mga anak mo.
Ah.
Di ba?
Ka?
Meron po.
Mm.
Sana, be, totoo na yung mga sinasabi mo sa akin na pagbabago para yung mga bata ay makapag-focus din sila sa pag-aaral at ako makabalik sa trabaho para sa kanila. Magtulungan na lang tayo para sa mga anak natin. Nahirapan din yung mga anak natin eh, sa nangyari sa atin. Kaya ang masasabi ko lang sa'yo, bukas pa rin ang palad ko at pagpapatawad ay ganun pa rin. Kahit ganun ang mga ginagawa mo, ay hindi ko kayang mawala ng nanay itong mga anak ko. Kasi tuwing magkakasakit sila ay kailangan kanila. Lalo't wala akong trabaho sa ngayon.
Hindi ka makapagtrabaho kasi walang magbabantay dito sa mga anak mo.
Wala akong maiwanan, hindi ako makapokus sa trabaho.
Mm.
Kasi walang mag-aasikaso sa kanila at sila yung nagpapasok sa school kahit papano. Ay ginagampanan ko yung tungkulin ko bilang isang magulang.
So ang papel mo ngayon bilang isang tatay, bilang isang nanay din sa kanila.
Yung nanay at tatay, ganun na. Sa akin na naka-assign.
Mm.
Kaya kahit papano, nabibigyan nagagawa ko silang mapag-aral kahit ako'y hirap. Pinipilit ko para kahit papano ay makakuha sila ng trabaho na hindi tulad ng trabaho ko na extra-extra. Gusto ko yung makakuha sila ng permanenteng trabaho para kung magkaroon man sila ng pamilya, hindi sila hirap.
Permanente. Stable, ano? Mm.
Kaya sana be, yung sinasabi mo na pagbabago ay talagang sana ito pa rin mo na at alang-alang dito sa mga anak natin, naawa naman ako. Yung kuwan natin, hindi ko maibigay sa iyo yung mga pangailangan mong hinihingi mo na gagamitan sa bahay at mga cellphone kasi contraction lang yung trabaho ko. Ang importante, hindi ko kayo ginugutom, hindi ko kayo pinababayaan. Kahit hirap man ako, ay tinataguyod ko kayo. Yun lang ang masasabi ko sa'yo. Mahal pa rin kita. At mahal ka pa rin ng mga anak mo, maghihintay sila sa'yo. Namimiss ka na nila. At sana, huwag mo nang ulitin yun. At kasi, nasasaktan din naman ako at yung mga anak natin.
Kaya salamat sa naging pag-uusap natin. Umaasa ako at maghihintay sa'yo. Yun lang, Bi.
Andun na itong mga batang ito. Ano yan hanap nyo? Hello, Melba. Good morning. Saan ka galing?
Naghanap pong tabagwang.
Naghanap ng tabagwang, ng suso. Na ito ang suso. Patingin nga niyan. Ayan, suso. Ilalako mo daw yan. Tapos, pang bayad mo daw sa kontribusyon.
Opo.
Ah, okay. Magkano kontribusyon mo? Ha? Magkano?
550 po.
550 kontribusyon mo sa school.
Opo.
So, ilalako mo yan, suso na yan. Ito pong suso mga katuwang, kung tawagin sa amin sa Bicol, tabagwang, nakukuha ito sa ilog. So, ilalako mo yan, Neng.
Opo.
Ang mapagbentahan mo niyan mamaya, nakalaan para sa pangbayad sa kontribusyon ninyo sa school.
Ang bayad po sa school.
Kailan na bakasyon nyo? Ha? Wala pa? Okay. So, kailan ang bayaran?
Kahit anong oras pong bayaran ko.
Walang schedule kung kailan. Okay. So, 500 mahigit yung bayaran mo, no? Tapos, allowance pa, di ba? Pagpasok sa school. Saan ka pupunta? Sabi ng papa mo, napakalayo daw nung pinupuntahan mo. Na ilog, sa bundok.
Opo, doon po sa bundok.
Oh, mabuti may kasama ka. Oh, huwag kang masyadong maglalalayo, dalaga ka na, ha? Baka mamaya, hindi naman sana dumating, no? Yung ganung mga, kasi maraming nangyayari, alam mo na yan, di ba? Maraming nangyayaring hindi maganda sa mga kabataan, di ba? Mga napapagsamantalahan, oh, di ba? Hindi ka ba nag-aalala na ganun, Melba?
Nag-aalala.
Ha? Ano-ano?
Nag-aalala.
Ha?
Natatakot po.
Natatakot.
Saan ko lang po yung loob ko kasi po wala po sa akin magtutulong.
Lakasan mo lang ang loob mo kasi wala naman tutulong sa'yo, kundi sarili mo, parang ganun.
Opo.
Balita ako, Melba, babalik na daw ang mama ninyo.
Opo.
Ha?
Opo.
Kumusta? Ha?
Natutuwa po kapag umuwi na po si Mama para po makapagtrabaho na si Papa kahit nasa malayo.
So gusto mo siyang umuwi na talaga.
Opo.
Kung nanonood ang mama mo ngayon sa atin, may sasabihin ka sa kanya?
Sabi ko lang po kay Mama, sana po umuwi na po siya dito sa amin para po siya naman yung mag-alaga sa amin. Para po si Papa magtrabaho naman.
Pagod na pagod ka na ba? Ah, hindi naman. Pero siyempre, pag wala si papa mo at nasa trabaho, ikaw yung tatay at nanay ng mga bunso mo, di ba? Ha? Pag wala kayong pagkain, nandiyan ka sa bundok, nandiyan ka sa ilog, naghahanap buhay para may pambili kayo ng bigas, ano? Di ba? So kaya gustong-gusto mo na makabalik sa inyo dito ang mama ninyo. Bigas kayo, ne?
Wala po.
Ah, wala kang bigas. Ah, oo nga pala. Hindi pa nga pala, hindi pa kayo kumakain, ano? Wala nga pala silang bigas. Ito yung, ito si pangalawa. Oo. Ito yung laging kasakasama mo, Melba. Pag pupunta ka sa bundok, mabuti sumasama ito. Ha? Oo. Naka-uniform kayong dalawa. Ah. Naka-uniform. Bili ka ng bigas dito, ne, ha? Neng, bili ka ng bigas, oh, ha?
Salamat.
Bili ka ng bigas. Alis na ako, ha? Ingat kayo dito, ha? Ingat kayo mga bata. Kuya Manuel, alis na ako, ha?
Sige po, salamat.
Ingat kayo. At hangad ko rin na siyempre tutuhanin ng asawa mo na umuwi na talaga siya rito para sa mga anak mo at nang ikaw naman eh makapag-concentrate na sa iyong hanap buhay.
Opo.
Ano?
Opo.
Ingat ka, ha?
Ingat din po. Salamat po.
Alis na ako. Bye-bye. Bye-bye.